Hello mga kabra, magbibideo tayo ah. Gagawa tayo ng ano, gagawa tayo ng reels. Ganito lang siya mga kabra. Simple lang itong reels na gagawin ko ah. Ano lang ito siya. Pang ano lang, ay ayusin muna natin ito yung gawin ko na props. Yan yung damit. Pag ano natin, tignan natin kung okay yung sa harap niya tapos sa side. Kasi magkukunwari tayo na ano lang, isa lang yung kamay. Ito lang yung gagawin, isang kamay lang. Nawala yung isang kamay kaya ganito yung props ko. Ayos, ayusin ko muna yung ano. Isusuksok ko dito yung isa kong, ay, <laughs> isusuksok ko dito yung isa kong kamay sa bulsa para ano. Ayan. Para kunwari, nawala yung isa kong kamay. Yan. Ito, pag sinuksok ko to dito, mamaya, hahanapin ko yung isa kong kamay dito. Kaya inaayos-ayusin natin to. Para tama yung timing. Tama yung pasok ng kamay. Ito na sa mga kaobra. Ayusin ko lang yung ano dito ng damit ko para pagpasok ko dito ng ano, ng jacket, sabay ano ng ano ha. Sabay ng ano sa kabila. Ito yung isa kong kamay. Dito ko rin lalagay sa bulsa. Ganyan. Para hindi siya maano. Parang ano lang, parang nawawala yung isa kong kamay. Ito na siya mga kaobra. Umpisa na natin. Yan, ganyan lang yung vlog ko. Ayan siya. Ayan o. Ito ko na yung isang kamay ah. Ayan o. Tapos, pag ano ko, oh, tatago ko dito. Ayan. Tago ko yung isa kong kamay. Oh. <laughs> Oh, ay nakita. Oh. Ayan na. Oh, di ba? <laughs> Ang isa kong kamay. Asan? <laughs> Nawala yung isa kong kamay. Asan? Nawala. Nawala. Oh, ayan na yung mga kabro. Akala ko nawala yung isang kamay. Oh. Nawala. <laughs> Pero sinuksok ko lang dito. Oh. Ayan siya. <laughs>